Pero ang hindi alam ng lahat, may mahiwagang kapangyarihan ng kanyang utot. Nya isang araw, may batang lalaki na ang pangalan ay Buboy at siya ay kilala sa kanilang barangay dahil sa malalakas at mababahong utot. Tuwing umuutot si Buboy, may nangyayaring kakaiba. Kapag mabagal ang jeep, uutot si Buboy. At biglang bibilis ang jeep parang rocket. Kapag mainit ang panahon, uutot siya. At biglang lalabas ang malakas na hangin parang aircon. Kapag walang assignment ang kaklase niya, uutot si Buboy at biglang lalabas ang sagot sa hangin. Isang araw, habang may field trip sila sa zoo, nakatakas ang isang malaking unggoy. Nagtatakbo ang lahat, nagsisigawan. Pero si Buboy kalmado lang. Tumalikod siya, tumuwad at put! Lumipad ang unggoy paakyat sa puno sa lakas ng utot ni Buboy. Palakpakan ng lahat, naging bayani ng zoo si Buboy. Mula noon, tinawag siyang ang Utot Boy Wonder. At kahit mabaho siya minsan, mahal na mahal pa rin siya ng lahat. Basta may dalang air freshener. Ang kwento ni Buboy ay nagpapakita na kahit sa mga kakaibang paraan, may halaga ang bawat isa.